Hello, hello, Aquarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for May nineteen to May twenty-five. So Aquarius, kunin mo lang yung makaresonate ka ha and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Aquarius yun. Kaya relax ka lang. Gamitin mo ang iyong intuition para makuha mo yung akmang-akmang-akmang message nakaloob sa iyo ng spirit guides mo sa ating reading for today. So Aquarius, thank you po again for all of your uh, donations, saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, saka po sa mga uh, talagang nagmamahal sa atin at loyal followers po natin dito sa James Tarot P H. Thank you po sa iyong generosity and kindness sa akin every reading po natin. So Aquarius, ano naghihintay sa inyo ngayong May nineteen to twenty-five? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have, ooh, celebration, Three of Cups. In the area of what you want, you have the King of Swords. In the area of what you need, you have the Queen of Swords. Ooh, King and Queens are here. In the area of what's affecting your current energy, you have the Six of uh, Pentacles. Oh, now I understand kung ano ito. Pag-usapan natin later because this is something very, very interesting. Okay? In the area of your near future, you have the Strength card. In the area of your challenge this week, Aquarius, you have the Emperor card. In the area of your fortune, you have the Nine of uh, Wands. In the area of your divine advice, you have, wow, the Ace of Cups. So, darating daw sa life mo this week. Congratulations. In the area of your uh, outcome this week, Aquarius, you have the Ten of Cups, Happily Ever After card. Napakaganda, pag-usapan natin yan later. But first, at the bottom of your deck, you have the Queen of Pentacles. Ngayon, Aquarius, sinasabi ng spirit guides mo na parang you need to focus on your self-growth. On everything that matters sa buhay mo. Yung ibang bagay, kalimutan mo. Yung ibang bagay na hindi importante, yung mga bagay na parang akala mo masaya, akala mo maganda, pero in reality, kung isipin mo mabuti, parang inuubos lang ng energy mo, inuubos lang ng pera mo, lagi kang uh, tired, lagi kang um, na, na, na uuwi sa chismis o gulo o away, ganyan. So, parang sinasabi ng spirit guides mo, ano ba yung mahalaga kay Aquarius? Yun ang kanyang dapat laanan ng oras, atensyon, pera, panahon, pagmamahal. Sa Queen of Pentacles here, tinan mo, meron siyang blessing na hawak-hawak. Yung blessing na yun, inaalagaan niya, doon siya nakafocus, uh, hindi siya nadidistract, <clears throat> hindi siya nag-iisip ng ibang bagay, talagang doon siya nakatuon at inaalagaan niyang mabuti yung blessing niya para mapakinabangan niya for a very long time. Tinan mo, lawak-lawak ng paligid niya. Pwede siyang tumingin sa bundok, pwede siyang tumingin sa lupa, pero doon talang, lang talaga siya nakatingin sa pentacle. At alam niya sa sarili niya na ito yung dapat kong pagtuunan ng pansin more than any other thing sa life niya. Pwedeng anak mo to, or trabaho mo, or yung pinagkakakitaan mong negosyo. Parang this time around, sinasabi ng spirit guides mo na dagdagan mo pa daw yung focus mo sa bagay na yon.
Para pag tinutukan mo siya, mas mahanap po pa yung iba't ibang anggulo na pwede mong pagtuunan ng pansin at maayos. Para for our, uh, sa pagdaan ng mga araw o taon, buwan or taon, ay mas gumaan pa yung endeavor mo o yung pag-asikaso mo dyan. Okay? I'm also seeing here na kung ano man daw itong gagawin mo, Aquarius, yung paglalaanan mo ng oras, yayabong yan. Kakaroon ng magandang uh, outcome. Kaya huwag kang matakot o huwag kang mainip o kaya huwag kang mag-isip na, ay, bakit ako mag-focus sa isang bagay lang. Pero ito yung sinasabi ni God na parang focus first on one thing at diyan ka talaga magiging magaling. Magkakaroon ka ng promise dyan because kung marami kang pinanghahawakan na iba't ibang endeavor, uh, merong isa dyan mapapa- mapapabayaan mo o ikaw mismo, ikaw manghihina ka because you're doing a lot of things. Ngayon, mag-focus ka daw sa isa. For others, for other Aquarius dyan, nakikita ko dito na meron kang resources this time. For some of you, baka nag-iisip ngayon ng kaperahan o kaya um, saan ako makakuha ng pambayad sa ganito, pambayad sa ganyan. Queen of Pentacles here telling you na may pambayad ka. Makakahanap ka ng solusyon, makakahanap ka ng diskarte. Meron kang resources this time. Makakahanap ka ng taong biglang pwede magpautang sa'yo o kaya makahanap ka ng isang uh, businessman na magbibigay sa'yo ng payo about your business. O kaya maka-stumble ka to a YouTube video na magbibigay sa'yo ng payo how to make things, ganyan. O tutorial about things. O kaya bigla-bigla makakahanap ka ng right job at the right time na pwede mong applyan and then boom, tanggap ka. So Queen of Pentacles telling you, you have enough resources para solusyon sa iyong problema. And this is God's given resources for you. Ibibigay niya sa'yo to at the right time. Okay? Kaya relax ka lang. Everything will be okay. So start na tayo sa iyong reading na napakaganda. At first, tingnan natin kung ano nagaganap sa iyong reading. You only have one major arcana. Ay, dalawa pala. You have Strength here and then you have the Emperor. Telling yourself na may dalawang aspeto sa buhay mo na kailangan mong palakasin this time around, Aquarius, na nadadalhin mo for a very long time. Pwedeng hindi lang this week or for the next month. Ganyan. Na kailangan mo doon ng katatagan at saka tapang. Dalawang bagay na kailangan mong pamayanihin sa buhay mo this time around. Katatagan, tibay na loob, at saka resilience and also tapang and talino na magawa mo o ma-execute mo yung mga plano o diskarte mo sa buhay. Okay, okay. And other things, napakaganda. Walang negative dito. Walang negative pero I'm sensing na you have to make a way for things to come through, especially sa yung outcome na kaligayahan, kasaganahan, um, masayang pamilya, masayang buhay. Napakaganda na reading mo, Aquarius, actually. So simulan natin. At the center, you have the Three of Cups. Three of Cups all about you celebrating life, celebrating things. Meron ka makukuhang magandang resulta from something na pinagpaguran mo because the Three of Cups all about celebration. Parang harvest time ito. Pagkamal sa magandang resulta from a job or endeavor na pinagpaguran mo at ginawa mo na maraming oras, atensyon, pawis, ganyan. So, I'm also seeing here, very, very specific, na Meron daw sa paligid mo, whether family member, kaibigan, katrabaho, na parang hindi na kailangan isama sa buhay mo moving forward. I'm seeing that because with the help of other cards here, naramdaman ko yung energy of letting go of, of a person, letting go of a friend or a lover or someone significant in your in your life na totoong hin, na totoong hindi, na hindi totoong masaya for you o hindi totoong friend o hindi totoong pinapakita sa mukha mo. That's, that's what I'm hearing. Parang nandyan sila to celebrate with you, pero pagtalikod mo, they are talking something against you or not happy for your accomplishments o naghahangad ng ikababagsak mo, ganyan. So, nakita ko dito na parang sabi ni Spirit Guides, okay, Aquarius, celebrate life with those people na talagang, alam mo, solid sa buhay mo, yung friends mo, family mo. Uh, huwag ka daw mag-divulge ng information, especially your private information to other people na hindi mo naman ganun kakilala. Friends mo sa work, yes. Pero sa real life ba, friend mo yung mga yan? So, huwag ka daw uh, basta-basta magtitiwala o magbibigay ng impormasyon to other people na nagpapakilalang friends o tinatrato ka as friends, pero yun pala in reality, hindi mo friends. So, this time around, know your circle, know your friends, know your tribe. Uh, dapat kilalanin mo kung sino yung authentic there at sila lang ang dapat makaranas ng kaligayahan mo, ng celebration mo, ng victory mo, ng happiness mula sa'yo, okay? Know your people. The Three of Cups being clarified by the Two of Cups. Yes, all about soulmate ito eh. Two of Cups, all about soulmate energy. Hindi lang to tumutukoy sa pag-ibig, tumutukoy rin to sa mga mahal mo sa buhay. Sino lang ba talaga yung dapat na sa life mo? Sino ba yung dapat na uh, i-enjoy mo lang yung company at yung others, hayaan mo na. Kung narara- I- I'm feeling na dapat alam mo to eh. Naramdam mo to eh. Ramdam mo to, Aquarius, kung sino yung plastikada, kung sino yung parang feeling mo chinichismis ka outside pag hindi mo kaharap, o kaya feeling mo hindi totoo sa'yo, ganyan. So, pag yun ang naramdaman mo, pakinggan mo yung iyong intuition and don't don't dwell with them. Huwag mo silang masyadong i-entertain sa life mo. And just enjoy the company of your true, true people, okay? Ito, soulmate um, cup, soulmate energy with the Two of Cups, telling yourself na this time around, um, parang just be with the people na alam mong para sa'yo, okay? Uh, parang safe, safe ka doon eh, with them. Safe, safe ang lahat, your, your soul, your energy, uh, your happiness, ganyan. For others, for other Aquarius na hindi naman yan ang, ang frequency at this time, nakita ko dito na this celebration with the Three of Cups, meron kang isa-celebrate this time eh. Meron kang parang um, boom, parang yan, meron kang narinig na magandang balita, magandang um, magandang resulta from a certain endeavor. And this is like you telling yourself, thank Lord, thank you Lord, because Two of Cups is like contracts or renewal of something, agreement for something, negotiation na na nauwi sa isang magandang magandang uh, resulta, ganyan. And also, it's all about you um, getting the right help from your higher higher self. Ganyan, because parang ginagawa mo yung gusto nilang ipagawa sa'yo. So parang ito ay regalo mula sa iyong higher self na, uy, aligned ka with your higher purpose. So congratulations, okay? I'm also seeing here na communication daw. Especially with the people that you love. Magkaroon ka ng malinaw na communication with them so that alam mo kung ano yung ina-expect nila sa'yo at ganun ka din. Para alam mo rin kung ano yung status nyo sa isa't isa, okay? Especially with the people that you want to celebrate with, okay? In the area of what you want, you have the King of Swords. King of Swords ngayon, parang gusto mo talagang tuldukan o aksyonan yung isang bagay na bumabagabag sa'yo, whether other people ito, mga taong iniisip mo, totoo ba sila sa akin? O um, sila ba nagpapabagal sa akin sa pag-achieve ko ng gusto ko sa buhay? Uh, I'm seeing here na after this celebration, after this um, party-party o masaganang pagtitipon, nakita ko dito na hahakbang ka na for a new start or a bigger endeavor sa buhay mo. I don't know, parang na-promote ka ba o tanggap ka sa isang kumpanya o sa isang endeavor. O parang you reached something eh, a milestone. And this requires you to parang, sige, Aquarius, ilaban mo, sugod, kaya mo to, panindigan mo to, and you will enjoy this. I'm also seeing here na parang kailangan mo daw maging matalino in every step of the way kasi ang nakasalalay dito yung parang kaperahan mo, yung resources mo moving forward. So kailangan masolido mo, matumbok mo tong gagawin mo para sure na sure na yung kaperahan mo moving forward ay sigurado selyado, ganyan. But for some, like I said, nakita ko kanina sa ibang Aquarius dyan na parang you need to really pick your friends, pick the circle na kabibilangan mo. I'm seeing here na talagang gusto mo na rin putulin ang ugnayan mo with other people or with other groups na parang feeling mo hinihila ka pababa o medyo toxic sila o medyo neg ang arrive sa'yo. So ngayon, magkakaroon ka na lakas ng loob na putulin talagang ugnayan mo dyan at actionan yan at panindigan mo yung iyong kutob, yung nararamdaman. So that moving forward, mas maging malinis ang lahat for you, okay? King of Swords being clarified by the Nine of Wands. Yes, ngayon pagod na pagod ka na siguro. Pagod na pagod ka na sa pakikisama sa mga taong ito na parang ano ba yan? Hindi sila right for me. And then yun, kakaroon ka na ng parang okay, now is the right time for me to take action on this. And then saka magbabago ang lahat for you, okay? With others, sa ibang Aquarius dyan, na hindi naman uh, people are surrounding you ang problema mo, nakita ko dito na kung ano man tong isa-celebrate mo, na talagang ikakatuwa mo because this is a contract or a new start with a new job or agreement, ganyan. Ito talagang nakita nila yung pagod mo, Aquarius. Nakita nila yung dedikasyon mo, yung kaseryosohan mo sa ginagawa mo, professional ka, um, hindi ka sumusuko kahit anong mangyari. Nakita ko yung parang cool ka lang, yung parang hirap na hirap na, pagod na pagod na, pero hindi, cool ka lang kahit puyat ka, lalaban ka, go, so good. Kasi nakita nila na dedicated ka, you're a very professional, you're smart, you're reliable, ah, kayang-kaya mong gawin kahit na sabay-sabay o kahit na feeling mo walang solusyon pero ikaw nakahanap ka ng diskarte para solusyonan. And your hard work now is paying off. Congratulations sa iyo, Aquarius.
In the area of what you need, ito ang kailangan mo, Queen of Swords. You need also this time around to see the vision of the future. Kailangan parang malinaw sa isip mo kung ano yung dako pa roon, kung ano yung haharapin mo for the next uh, week, next month, next year. Ano ba naghihintay sa'yo? Especially here, pag may dumating sa'yo yung blessing, Aquarius, na pentacle, ano yung plano mo dyan? Just, yes, aalagaan mo, papayabungin mo, uh, mag-focus ka, yung effort mo, lalaan mo dyan, everyday consistent ka. Pero for the next year, ano ang plano mo sa blessing na yan? Halimbawa, nagkaroon ka ng bagong trabaho, opisina, tapos ito yung sweldo, maganda yung sweldo. So ano nang iipunin mo dyan? May pang-ipon ka ba o pambabayad lang ba yan ng bills? Meron ka bang tinutumbok na goal? Halimbawa, for the next two years, makakabili na ako halimbawa ng uh, motor, ganyan. Para merong sideline, uh, pan-deliver ng kapatid ko, ganyan. So, dapat daw yung blessing na meron ka, magkaroon ka daw ng malinaw na future kung anong pwede mong gawin para mapakinabangan yung blessing now, okay? I'm also seeing here na maging bukas ka daw sa opinion ng ibang tao, sa kritisismo ng ibang tao sa paligid mo. Makakatulong yan para i-enrich o para payabungin pa yung skills mo, yung knowledge mo. And moving forward, magagamit mo yan uh, in a certain endeavor. Yung payo at saka um, opinion ng ibang tao sa'yo, asahan mo in the near future, magagamit mo yung natutunan mo doon, okay? Queen of Swords being clarified by the Two of Swords. Yes, ngayon parang magkakaroon ka ng kalinawan kung anong dapat gawin, kung saan pupunta. Ah, ngayon parang wala nang kalituhan eh. You're, it's easier for you to decide on things kapag malinaw sa isip mo. Because the Two of Swords, ito yung uri ng card na hirap na hirap siya mag-decide because either natatakot siya o hindi malinaw sa isip niya. Very uh, clouded ang isip niya, di ba? Pero sa tulong ng Queen of Swords, sinasabi sa'yo ng Spirit Guides mo na, hindi. Kapag malinaw ang isip mo, kapag malinaw sa'yo yung goal mo, kapag malinaw sa'yo kung saan ka pupunta, madali sa'yo mag-decide. Madali sa'yo kung anong importante at ano ang hindi, kung anong atake at anong hindi. So ngayon, parang sinasabi ng Spirit Guides mo, dapat malinaw muna ang isip bago mag-decide. Okay, Aquarius? In the area of what's affecting your current energy, you have the Six of Pentacles here telling you, ito ang naka-apekto dito sa selebrasyon na ito. Kasi parang inalam mo muna kung saan mo ilalaan yung strategy mo. Parang halimbawa, ito yung color games. Tapos, alam mo kung saan mo ibabato yung pato mo para matumbok sa right color na tugma sa feeling mo na yun napapatak. And then dun, boom, yun nga ang napili. So parang ikaw, you're putting your best foot forward. You're putting your best strategy para makuha mo yung right celebration, makuha mo yung right um uh, right strategy para matumbok mo yung alam mo magandang resulta. For others, nakita ko dito na parang this time around, natuto ka na, Aquarius. Natuto ka na kung kanino mo ibibigay yung energy mo, yung time mo, yung pera mo, yung pagmamahal mo, yung pawis mo, yung effort mo. Because Six of Pentacles is a card of give and take.
Give and take. So parang ilalaan mo lang yung makakaya mo sa isang bagay na alam mong maganda rin ang balik. And this calls for a celebration because I'm seeing here that you have given your all. Your effort, your whatever yung binigay mo, babalik sa'yo this time around, and ang ganda ng resulta. Aquarius, ang ganda ng resulta. And I'm seeing here na ito'y talagang bunga ng pagsumikap mo, hindi ka sumuko, hindi ka naligwat, hindi ka na, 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 na-distract. I'm seeing na very consistent ka and you gave it your all. And may reward ito, a celebration. For others, like I said kanina, yung pauna kong mensahe dito sa Three of Cups na nakita ko na parang ngayon piliin mo daw yung mga friends mo, piliin mo daw yung mga uh, tao sa circle mo. Kasi parang nag-ugat ito sa meron kang binigay tapos hindi binalik. Whether meron kang pinahiram ng pera pero hindi nagbayad. Tapos parang gumawa pa siya ng issue, gumawa pa siya ng kung ano-anong mga kadramahan. Tuloy parang ikaw pa'y napasama, parang ikaw pa'y nasa bad light. Ngayon parang natuto ka na na hindi ako magbibigay ng pera o magpapautang sa isang taong dulot lang sa akin ay sakit ng ulo. Ngayon, katulad nun, parang ngayon ibibigay mo na lang yung energy mo, love, effort, or money to those na alam mong vinavalue ka at doon nag-celebrate ka in that life, in that instance, kasi you understood a portion of your life na parang hindi pala sapat na lagi ka lang magbibigay at nag-expect ka kaagad, ina-assume mo agad na ibibigay nila sa'yo, pabalik yung bagay na binigay mo. You, you now understand some truth in your life na minsan may mga tao na magbibigay ka ng ganito, magbibigay ka ng ganyan, tapos pangit pa yung ibabalik. Ano? So ngayon talaga natuto ka na. And you're gonna celebrate life na lang with the people that are true to you. And ngayon parang kalkulado na yung ibibigay mo at ibabalik sa'yo. Kasi parang nag-ingat ka na din. And you're gonna celebrate na lang and enjoy life with the people that are true, truly, truly loves you completely, uh, authentically. Ano? And that communication is very clear to you. Parang naging malinaw sa'yo ang lahat. And now, parang ang kasama mo sa buhay mo yung mga talagang soulmates mo. Soulmates mo to. Mga taong totoong nagmamahal sa'yo. Okay? The Six of Cups, uh, Six of Pentacles, I'm sorry, is being clarified by the Fool card. Yes, now, talaga nagbago ka na. Ibang-iba ka na. Hindi ka na katulad dati na ganito yung paniniwala, ganito yung approach sa isang bagay. Ngayon, may bago ka ng strategy on how you give your all or how you give a certain endeavor in your life. Pwedeng pera, um, pawis, atensyon, pagmamahal, o effort. Ngayon, alam mo na, pag hindi bumabalik sa'yo, pag hindi nagre-reciprocate, iba na yung magiging atake mo, iba na yung magiging approach mo. Hindi ka na katulad dati na parang, hindi, okay lang yan. Kung hindi siya nagbayad, okay lang yan, okay lang yan. Pero ngayon na-realize mo parang mali yun, mali yung ganong bagay na hinahayaan mo ibang tao na ganito yung trato sa'yo. Ngayon parang kung ano yung trato sa'yo, yun din yung ibibigay mo. Parang match na. Ima-match mo yung, para ka ng salamin ngayon, kung ano yung pinapakita sa'yo, yun yung ipapakita mo sa kanila. Okay? Especially in your near future, I'm seeing here Strength card. Ngayon parang matatag ka na eh. I'm seeing a very, very wise Aquarius.
Na parang, okay, kung yan ang gusto nyo, sige go. Uh, kung yan ang hindi, kung yan ang paparating nyo sa akin, okay lang din. Walang problema sa akin. Ngayon parang you're taking life very lightly. Hindi ka na katulad dati na papatol ka sa issue, papatol ka sa ganyan. Kasi parang nagiging matalino ka na, naunawaan mo na yung bagay-bagay, malawak na yung isip mo na kung ano na lang yung mahalaga, yun na lang patutug- pagtutuunan ko ng pansin. Y- yung ibang issue na pwede ko naman palagpasin, papalagpasin ko na lang. Ganyan. Alam yung sabi ni Cher, yung iconic Cher, singer si Cher. Sabi niya, if a, if a problem doesn't affect you five years from now, let it go. Very, very profound message, right? Kapag daw hindi nakaka-apekto sa'yo ang isang problema, isang bagay, pag naisip mo, hindi makaka-apekto sa'yo yun five years from now, wag mo nang problemahin. Daanan mo na lang. Pag hindi mo bigyan ng solusyon, hayaan mo na. Wag mo masyadong bigyan ng drama, wag mo masyadong bigyan ng lakas o energy na makaka-apekto sa'yo araw-araw, okay? Ganon ka din in the near future. Nakita ko na parang confident ka, tapos hindi ka papaapekto sa sinasabi ng iba, gentle ka lang, masaya, masaya ka lang. <clears throat> So sorry. Kung may problema, dadaanan mo pero hindi mo siya didibdibin. Parang uh, i-approach mo sa solusyonan mo, pero okay lang. Kaya mo, kakayanin mo. Walang bigat, walang, walang pagdurubdob, ganyan. And you're gonna approach things very, very smoothly and very, very happily. Congratulations, Aquarius. You're gonna land on a place in your life where you're just happy. Just ganyan, masaya. Okay, walang problema, ganyan. So I'm very, very happy for you. The Strength card is being clarified by the Six of Wands is victory. Parang lahat ng tao sa paligid mo masaya, nagre-rejoice sa'yo, you're at the peak of your life, everything you're trying to do na-accomplish mo. Kaya may masayahan dito eh, masaya kayo, tahimik kayo, maligaya kayo because you're gonna accomplish. May victory sa'yo paparating in the near future. Kaya parang nawala yung stress, nawala yung bigat, nawala yung pressure na parang ito dapat kong gawin. Ah, kailangan bukas magawa ko agad, sugod-sugod, paano to, paano to. Nawala yung ganun eh, nawala yung parang sobrang takot, sobrang stress, sobrang worry. And then, you're gonna be content. Contented, fulfilled, satisfied sa buhay because may narating ka, may na-accomplish ka. Meron ka makukuha na talagang matagal mo tong minimithi and everybody in your life are very, very happy. Uh, everybody in your life in a sense na yung mga totoong tao talaga nagmamahal sa'yo. So congratulations, Aquarius. It's really a beautiful, beautiful future for you, okay? In the area of your divine, adv- ay, divine advice, in the area of your challenge this week, May nineteen to twenty-five, sabi ni Spirit Guides mo, huy, maging wais ka, maging matalino ka. Hindi lahat ng away ay nilalabanan, hindi lahat ng um, problema sinusugod agad-agad. Ngayon, uh, maupo ka lang muna, pag-isipan mo muna bago ka kumilos. Tulad ng isang emperor, tulad ng isang hari, na hindi lahat na naghahamon na kabilang kingdom ay susugod agad siya. Hindi porke nagpadala ng patalastas ang isang isang kawal ng kalabang teritoryo ay susugod ka na o mainit ng ulo mo, pagagalit ka at isasend mo ang iyong isang batalyong army para lumaban. Hindi ganon. Ang isang matalinong emperor, pag-iisipan niya, worth it ba yung bait na ginagawa ng kalabang uh, emperor o dapat ko lang palagpasin yun kasi walang kwenta naman yung kanyang pangahamon sa akin. So parang ganun yung analogy, Aquarius, this time around, na parang isipin mo muna, worth it ba tong away na to? Worth it ba tong gulo na to? Kung hindi, Go, uh, hindi ko bibigyan ng space sa buhay ko yan, mag-focus na lang ako sa importante. So ngayon, maging wise ka daw muna ngayon, May nineteen to twenty-five. Huwag ka magkasalita basta-basta o iimik o kikilos o mag-react based on your emotion. Dapat lagi pairalin ng isip, okay? Maging matalino ka sa approach mo para hindi maapektuhan yung ibang bagay na pinapangalagaan mo, okay? The Emperor cards being clarified by the Hanged Man, yes. Kung may mga bagay na parang hindi mo daw naiintindihan o nalilito ka o confusing, itry mo daw bumaliktad, especially with the Hanged Man, na parang ano ba yung ibang perspective dito? Ano ba tong sitwasyon na to sa ibang anggulo? Ah, okay. Hindi pala to ganun kakomplikado. Hindi ko to kailangan pang dra- lagyan ng drama o conflict o masyadong bigyan ng atensyon because I can solve this on a different way. So, ganoon na ibig sabihin ni Hanged Man. Kung may problemang darating, tignan mo sa ibang anggulo. Huwag ka agad kikilos. Huwag ka agad magbibigay ng uh, solusyon o um, reaksyon agad-agad. Pag-aralan mo daw muna bago ka magbigay ng iyong kaukulang hakbang. Okay, Aquarius? In the area of your fortune this week, you have the Nine of Wands, telling yourself na isa pang push, makukuha mo na. Malapit ka na daw matapos. Malapit mo nang maabot to. I'm, I'm hearing someone building a house or renovating a home. Isang kwarto, meron kang nire-renovate ngayon. Parang malapit na, i-push mo na lang, konti na lang matapos ka na dyan. Ganon din sa bahay, unti na lang yung hinuhulugan mo, malapit na, ilaban mo na to. Um, mararating mo na yung finish line. Ilaban mo pa. Go pa, sugod pa. Kung kailangan mo pang gumapang, go because I'm seeing the end of the struggle, end of this endeavor na makukuha mo na yung bunga na matagal mong minimithi. Congratulations, Aquarius. The uh, Nine of Wands being clarified by the Three of Cups. Yes, malapit ka na dito matapos. May dalawa kang three dito, Three of Cups in the center and a Three of Cups as a clarifier, telling yourself na three three, you are loved, you are protected by your ancestors. Baka meron ka namayapang uh, kamag-anak na mahal na mahal mo at ginagabayan ka niya ngayon in the spiritual power, okay? So the Nine of Wands telling you na merong celebration coming through sa buhay mo. So itapusin mo na yan. Huwag mong pipigilan, huwag mong hihintuan because at the end of this struggle, at the end of this job, or in this project na ginagawa mo, matatapos din yan, mahuhulugan mo rin yan, at mabubuo na siya and you will celebrate it with your family. So congratulations sa iyo, Aquarius. In the area for divine advice, you have the Ace of Cups here. May darating sa buhay mo this time around, Aquarius, at tanggapin mo daw. Ito siguro yung blessing with the Queen of Pentacles. Tingnan mo, tinanggap lang niya yung Pentacle. Hinayaan niyang maupo sa kanyang lap at hinahawakan niya gently and then inaalagaan niya, pinapayabong niya para mapakinabangan niya. At sinasabi niya kay God na aalagaan ko po ito, hindi ko po sasayangin yung blessing na binigay mo. At ganoon din itong Ace of Cups. May blessing na darating sa iyo this week, pwedeng blessing of love life, blessing of a new job, or a baby. I'm seeing someone getting pregnant, or a certain endeavor na kailangan mo daw alagaan. Huwag mo daw sayangin. That's what I'm hearing. Don't take this for granted. There is something, siguro ngayon maliit lang ito, pero in the long run, this is something na magagamit mo for your future at naging malaki ang epekto sa iyo moving forward, okay?
Ace of Cups being clarified by the World card. Yes! May darating sa life mo and this will bring you accomplishment, success, happiness, a completion. Yung darating sa'yo, parang magbibigay sa'yo ng tuldok and you're now entering a brand new life because the World card is also about, ay, takpan ko pala si ate girl. Okay. Si, M, si the World card is like a telling you na papasok ka na sa bagong era ng life mo. So, itong papasok na ito, ito yung magbibigay sa'yo na brand new start. Kaya, huwag mo sasayangin ha, and uh, enjoy it and uh, use its full potential para magamit mo sa iyong pagkakaabalahan now, tomorrow, and for the future, okay? Yung outcome na napakaganda, pag-usapan natin later. But first, let's have additional messages from a divine. Ano yung mga additional nilang gustong ipaalam sa'yo sa buhay mo this time around? You have clouds, temporary problems. So may mga clouds daw talaga sa isip mo, sa buhay mo na kailangan maayos para um, masolusyonan mo agad. Pero temporary lang daw ito at madali mo itong malalaman ang solusyon, okay? Another message, you have rat, someone working against you behind your back. O di ba sabi ko sa iyo, may mga hindi ka totoong friends o meron mga tao sa life mo na hindi totoo, na parang daga, na hindi sila ayon sa mga bagay na gusto mo. Okay, so mag-ingat ka sa mga yan. Another message, you have staff. You will be taken care of in difficult times. So kung ano man itong mga problema, kakayanin mo daw because I help or help will come to you this time around and may, mayroon daw assistance darating sa'yo, okay? Another message, you have carrot, opportunity or windfall. May, dar- may darating daw sa iyong bagong opportunity o kaperahan. Kaya matuwa ka at uh, mag- mag-celebrate ka talaga because it's a card of celebration, okay? Another message, you have turkey. Someone is behaving stu- stupidly. So may, daw, may tao daw sa buhay mo na parang engot, parang tanga, kumikilos. Kaya siguro ikaw ang <laughs> kailangan na mag-guide sa kanya o prangkahin mo siya na, huy, para kang engot dyan, ito ang dapat mo gawin, ganyan. Okay? Another message, maghanap pa tayo for you. Nakakatawa yung someone is behaving stupidly. So, kailangan mo daw silang gisingin sa katotohanan na, huy, mali ang ginagawa mo. Okay? Another message, you have table, hard work ahead. So, meron ka daw pagkakaabalahan dito, especially may papasok sa buhay mo this time around. Kailangan mo talagang gumugol pa ng oras at pagtrabahuhan pa yan. Okay? Another message, you have cane. Pay attention to your health. O yung iyong kalusugan daw, iyong tignan kasi talaga magkatrabaho ka ng maraming marami this week. Another message, you have bouquet, compliments from an admirer. Kung kayo man ikasal, baka ito tungkol sa partner mo at bibigyan ka niya ng appreciation or admiration this time around. For some na single dyan, ayan na, may darating daw sa tao na i-admire ka o magpaparamdam sa puso mo at sa buhay mo, okay? Another message, you have uh, bird perched, waiting for news, package, or letter. Paparating daw sa inyong magandang balita. So congratulations. Abangan natin yan. Another message, you have sun, happiness, and well-being. Congratulations. Yung um, message na yan of good news will bring the happiness in your life, especially here in your outcome. Congratulations. Uh, Isa pang area na kailangan pag-focus on this whole week, Aquarius, you have regret. I know that I cannot change the past. So tamang-tama na daw ang pag-isip sa past, time na for happiness, especially here. But the Ten of Cups, kalimutan mo na yung past. It's time for you to celebrate Be happy, especially for your family, your friends. I'm seeing here na gawin mo daw yung mga bagay na nag-uugat sa kaligayahan. Dapat daw laging may love, may happiness, and also may initiative. Dapat bukal sa puso. Especially, yung mga ginagawa mong trabaho ngayon, siguro mahirap, nakapagod, um, daming binubusisi, ang daming mga etcheburecheng stress and worry. Pero kung sinasamahan mo doon ng pag-ibig ang bawat bagay, you'll be very, very happy. Kakayanin mo yung pagod, kakayanin mo yung hirap. And para kanino daw ba yung ginagawa mo, Aquarius? For your family, for your kids. I'm seeing here, makakabili ng bahay, mag- malilipat mo na sa ibang school yung mga anak mo, masaya kayo ng pamilya, pang gross. I'm seeing, I don't know why. May pera ka na ngayon pang grocery. May pera ka na ngayon pambayad, kaya masaya ang pamilya mo. So, this money na paparating, this will make your family and yourself so, so happy. Mapaprovide mo na yung para sa kanila, na mga pangangailangan nila. The Ten of Cups being clarified by the Hierophant. Yes, may basbas ka this time around. Kung ano yung perang darating, mga gamit mo yan for your family and you're truly, truly blessed this time. Wow, Aquarius, that is your May nineteen to twenty-five reading. Sa po kayo nakarelate, sa po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.